Hello, uh, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, ang topic natin for today ay tungkol dun sa dahilan kung bakit umaalulong ang ating aso. Okay? Uh, hindi yun dahil sa may namatay o may mamamatay o kaya may nakitang espiritu ang aso. Okay? Ang pinaka number one reason kasi yung pagiging animal instinct ng aso, kagaya ng pakikipag-communicate niya sa ibang aso. Halimbawa, may umalulong sa purok na sa kanto na yon, so re-respond siya ng alulong din, isang way of communication. Di ba yun yung ugali ng mga wild animals, especially nung unang panahon. Okay? So pangalawang dahilan ay merong triggering na reason na nakakapag-trigger sa kanyang utak, especially pag may bagong narinig siyang tunog o halimbawa may nakita siyang uh, bagay na kakaiba, yun, nagtitrigger yun, umaalulong din yung aso natin. Okay, so pangatlong reason naman ay kung halimbawa eh naiwan siya sa bahay, nalulungkot siya, something like uh, psychological effect. So umaalulong din ang aso natin na pagpapakita na sila ay nalulungkot. Okay. O kaya minsan pag namatay yung kasama niya sa bahay na aso, pinapakita rin sa pag-ululong na siya ay nalulungkot din at namimiss niya. Okay, so very sensitive yung aso natin kapag ka sure up, kapag ka narinig natin sila nga umaalulong din. Ang pinaka last reason ay meron siyang sakit na nararamdaman, iniinda sa loob ng katawan niya. So kapag umalulong aso natin at ala naman tayong nakikitang ibang reason, pwede nating dalhin sa vet, mapacheck natin yung blood at uh, physical appearance, et cetera sa vet kung may problema siya. Okay? So hopefully nakatulong to. Ito po si Doc Bernie. Uh, wag po tayong matakot pag may umaalulong na aso. Wala pong kinalaman yan sa namatay, mamamatay o espiritong nasa uh, bahay natin. Okay? Gandang hi po sa umaga.